Mura man yung tiguang kuan.
<coughs> Excuse me. Ha?
Parang akala mo hindi babalik.
Patano, nano pa gisugo sa iya, ingon na pod si pawikan. Ugma na. Hi guys, good morning. Aloy, sa lumpas. Hala. May usa oh.
Oh, laki yan, laki na.
Tara. Asa na best friend ni Ronel? Adyan pala yan sa kanila. Ha? Ito, mabuti-buti. Ikaw, kumusta ka na?
Buti-buti.
Okay ka lang din? Ah, di mas mabuti. Alis muna kami. Ay, salamat. Agoy. Ta. Isora, oy. Aduy. Stock on you.
Laki ng ko siya.
Kaloys Ginoo, nani mo panos.
Alam mo yung ano? Ilok nga, way, linis-linis. Atay.
Okay, kasi man natural. Nasa ka driver nga. Kuan.
Uy, ano, ano? Dapat lagi nilalaban ng ano, kaya yung mga sakay, mga ugot.
Habi na kumenta nga. Dapat perminti laban kay ang mga sakay mga agaw. Puro man day mga ngiton. <laughs>
Hindi kasi, ano, pag nabasa ang singot.
Mm.
Ay, kay baho din na pag maglingkod.
Okay, okay.
Gikan ba sila lagi sa kuha? Ano ko ba?
Hmm. Unya makaingon to nga.
Hmm,
Sa man inyong kuan.
Huwag ka na lang. Mabito nga permiti sudlan og langaw.
Ang
Ang sakyanan.
langaw.
Langaw.
Meron to kung langaw lang. Sa unan kong lagong.
Ano sa iya? Hindi ba langaw man pati sa
Na. Kaya sa di po maligo ang kuan. Driver. <laughs>
Oh! Video.
Ah, huwag kang humarap sa video ko.
Doon mo iharap. Ako yung nagda-drive.
Sus, baka mamaya eh, ikaw ang mabiral, ako ang hindi eh, no?
Oo, doon mo harap. Sorry.
Ikaw naman. Ikaw makapagantay.
Sa'yo.
Excited ka.
Sa'yo na.
Sa'yo lang. Sa'yo lang. Sa'yo lang.
Copyright. Wala na jud ko. Oh, bago na ang ilang kwento.
Mga sexy na to.
Ano ni?
Mga,
Hindi ka na asa ni di nila ano?
oo.
Oo, bago yung mga yun ah.
Bago yan?
Wala naman dati dun eh.
Maputi naman sila daan.
Oh, parang ano ah. Parang apo lang eh. Parang apo lang.
Meron na kasi ngayon, ang mga katabang karon mo ano yung mga makinis sa gown.
<laughs> Laba pa rin.
Kaya inaasawa ng mga injik eh.
<laughs>
Oo, totoo.
Dito, parang inayot.
Yung iba ano.
Meron na yata. Ay, <laughs> sorry.
Yung bibig mo.
In- inayot lang eh.
Laglag kita dyan eh. <laughs> Ala, may, may away sa unahan. Nagkanda samad-samad.
Sige, maligdog ang tiyan ko.
Na. Nagdaon ta kag planggana. <laughs> O di, sakto. Naman na planggana diya sa likuran lin.
Ay, Lola.
Oh, sakto na kuan. Planggana sa likuran. Oh, sila R B ata.
Bumili ka daw ng isang repolyo ding.
Para ano?
Sabi niya, ayaw ko anong gagawin niya.
Baka sa ano mo, alaga mo.
May repolyo ka pa doon kumpara doon sa alaga mo ah. Oh, maganda na yung ano, ang galing.
Bumili ka daw ng isa.
Lapad na, no?
Hindi, tsaka isa pa hindi yung style nila, iniba.
Yung espalto na, ayan o.
Oo, iniba oh.
Makikita mo, tayo wala ng ano. Yung gilid na lang ang ano dyan, magaspang.
Kunti na lang ang parte na ano.
Oo. Yung parang ganyang style oh.
Sinakop na, no?
Mm.
Ng lobby, pantay.
Oh, ito, bago rin to. Ano kaya to? Ang daming mga building dito na nagtatayuan na.
Ano yan? Sugo.
Ha?
Ganit at bang sugo?
Sogo? Oy. Nga nakasabot man ka. <laughs> Nag-ingat ang tag-iya.
Na, naman dyan nakapaskin.
<laughs> Ah,
Sogo.
Ah, may sogo pala. Malapit na yung sogo.
malapit na.
Pwede ka na dyan, di. Tumira.
Ewan ko kung yun, yun na. Tarpaulin lang.
Mm, malapit na pala eh.
One month, one five, pwede ka na dyan.
One month? One, one month, one five lang?
Kaya na pa
Oh, ba, titira ko dyan.
Titira ka na dyan.
Ka na mangupahan no din.
Hindi na ako mangupahan. five hundred ay magkano lang dinagdag ko. Andun na yung C R. Tapos bibili nga lang ng ano, ulam, o pagkain sa labas, di ba?
Oo, oh, apartment to.
Pwede na yun. Oh.
Mm-mm.
Hoy-hoy lang naman, no.
Oo, one five.
Op, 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 op!
Ta,
Sila kasi sila.
Magkarwas ka, magkarwas.
sinapon. Magkano lang ang dinagdag doon? Hindi lang pwede malagyan ng ano, gamit.
Pwede.
Siguro kung ganun man ano, di na ako papasok. Lagi na lang ako nandun. Total, si Billy Boy may trabaho. <laughs> Tapos malamig pa, agoy. Tapos sa kagustuhan nga doon na tumira no, di nakakain. Pagbalik ni Billy, butot balat, ah, ano, butot balat na lang. Ang Project six, hindi ito dito, no? Ronel,
Seven na yata.
seven to? Pero nandito lang din yung Project six. Um,
Likod ng S M.
ah, malapit lang pala eh. Kasi yung mother ng naging boss ko dati dito nakatira, pero mal- hindi pa ako ganun kalatandaan nun eh.
Hindi mo pa alam ang bahay nila.
Pero alam ko pasuot-suot din yun eh. Tapos so, ang sasakyan, di na nga kasya yung van, yung ganyan no, pasuot.
Yan,
Sana dito? Ah, ayan oh, halata naman eh. Itong babaeng to, ayan oh. Yung naglalakad na yan, ano, halatang foreigner ang lahi. Taliw-tiw ang ilong. Uy, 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 kawawa naman. Car aircon, ayan oh, may ano dito ron nila. Car aircon repair, basta yung galing lang daw sa S M na binili. Ang nakalagay doon eh. Tapos bawal magtapon ng basura dito. Tapos, Consilor Chairman M. Oh, tet, tet, tet.
Big shop. Ano yun? Big shop o bike shop? May bike shop. Walang bike shop. Mm, ganito na rin to sa amin eh. Yung mga barangay nagwawaler. Malinis na. Ba, baro barangay Lino, malilinis na no.
Apply ka diya.
Pasok siguro.
Mga street, street sweeper.
Stretch sweeper. Pero ano naman, kunting oras lang tapos anim na buwan. five thousand? five, six, parang one thousand ang isang buwan ano.
Mm.
Pero di mo makliklim yan hanggat hindi dumating ang pang-anim na buwan.
Saglit lang ang oras niya.
Oo.
Mga five hours lang siguro.
Oo, oo. Kay si Kuan nga, asawa nga ni Entoy, papasok siya ng alas sais, alas sais or alas singko, matapos sila.
Four, three hours.
Wala pa daw ano eh, wala pa daw alas diyes, basta matapos nila yung walis doon sa area nila. Ang galing no?
Area-area lang yun.
Area-area lang yan eh.
Tapos yan, uwi ka na.
Mm-mm.
Meron na rin yan sa probinsya. Ah. May maganda.
Oo, meron. Sa ano, barangay namin meron.
Apil na gani sila kung ano.
Sira ang damit niya.
Sila tuper.
Ah, kasali?
Hmm. Sila, ini mo butas into apil ang apil.
Oh, kasayang naman. Nasa Muñoz na kami, guys.
Tawag diyan na kay kuan tupad sa
Oh, tupad.
mga libre.
Oh! Paakyat na ng parking. Wala, ka-cute sa bata. Ay, agay, agay, agay.
Tumipong
Ang cute nga ng mukha eh.
Nindot magkarga ng ganyan-ganyan palagi.
Oo. Ayan, oh, tapos busok ba?
Mas
Busok nga lingin. Dito na kami. Paket na po kami sa parking.
Palayasin mo na yan.
Tapos pag-akyat po doon, bababa kami ulit.
Sa bungi na yun. Wala namang bomba niyan. <clears throat> Bukto tiya chiwo. Yeah.
Hmm.
Kana ding, ang kana ding suki na to sa manok ding.
Mm.
Nagmumotor lang dahil sila pala ko
Kakita ka?
Mag-asawa.
Tapos ang mga manok siguro, deliver na lang siguro na sila na.
Nakita ko sa dito.
Bagong pintura yun dito sa
Anong bagong pintura? Tagal na yan. Kita mo nga na may sulat-sulat na nga uli yan.
sa loob palengke. Umiwanag. Pit, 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 pit. Hey.
Hmm?
Pit, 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 pit.
Dito na kami. Landing na po kami sa airport.
Yes,
Mako yan, mako yan. Mako na yata yan. Kailangan ko.
Bye po guys. Marami pong salamat. Please po like at subscribe po. Dito na po kami.